Yan.
Part 3 mga kababayan. Part 3. Sir Katrek, good na to. Part 3, part 3.
Kaya lang natin, baka hindi tayo mapagod, baka
Ang ano, nagmamadali si Kupal oh.
Ay, ikot na kami. Kumati, ikot tayo.
Ay, ikot na tayo!
Oh, ikot na kami.
Ikot na kami.
<laughs>
Maganda yung daan dito.
Part 3. Part 3. Oh, part 3.
Part 3. Hindi, pataas pa rin.
Part 3 is in the building.
Kita mo na pa ganun eh. Tatanungin pa niya kung pataas.
Pababa na kaya?
Ay, hindi. Sabi ko na nga ba eh.
Ang daan kaya natin.
Ay, dito tayo.
Pasukin natin yan.
Oh, wag.
Wag.
Bakit?
Ah, takot sila eh.
Cannibal.
Ito na yon, dito na yon. Yung hagdan pa yan. <laughs>
Ah, dyan na pala yung nakikita ko. Sa wakas.
Ito?
Hmm. Yung palagi ko na yung inaan sa tennis shoes namin, kaso ito na lang. Naputol.
<laughs> Tama yun.
Oo nga. Pinukpok ko ng mga eh.
Ano pinukpok? Ano tawag sa'yo?
Ito yung isang bilog eh. Maganda kasi pag para ako lang meron.
Ganun naman talaga eh.
Lakas ng hangin.
Kasi lakas ng suntok ko.
Yeah, niga.
Dog! May pumipigil sa preno ko. Kita mo, hindi ako pumipigil dito.
Nakakakaba, nakakatakot.
Diba?
Masarap dito magbike paggabi. Ewan ko kung makalabas pa tayo. Dito po bumaba si Hook.
Yan, nagkakarerahan.
Dandahan kayo mga kapamilya. Slow down, gago, slow down. Slow down.
Rampa nga ako dito.
Sige, rampahan nyo. Hop. Ay, sayang. You know. Wow! Wow! Tangina oh. Uy, puta, lugi ako ah. Oh. Ah! Lugi ako, nakamanad.
Did you see that?
Lugi ako, nakamanad.
Hey!
Oh, di ba sabi ko pababa eh, tangina yan. Dito ako nagda-drive, Drake. Dati hindi naman ganun yung kalsada eh, lalong nasira ang puta.
We are on a free run, nigga. Oh, butik. Sarap magbike, mga kababayan. Malapit na po kami sa Club Morocco. Nakakaloko. Free run, free run.
Pre, tignan mo yung view.
Ang ganda ng view, mga kababayan.
Ay, akyat tayo doon. Akyat ulit tayo.
Ang sarap dun, gago.
Kaya nga.
Itulak natin itong bike natin. Akit tayo dun.
Ayo, tara. Linggo. Gusto ko ulit doon.
Balik tayo dun.
Maya lang, maya, maya. Maya.
Oh, mamaya.
Sige.
Sige, mamaya. Sure kayo, tangina, pag di tayo bumalik dyan.
Hindi tayo bumalik yan.
Tangina, preno kagad ako. Malayo pa lang, nakita ko na si Patrick.
Hindi na tayo mag-uusap.
Tangina ako, buti hindi ako tumawag. Naka one hand lang ako eh.
Kaya lang mga magkakaibigan tayo magkakasama.
It's the best bike. Bukas ulit ito, ulitin natin.
Hindi mamaya.
Oh.
Tuloy tayo dyan.
Ikot ulit tayo.
Ay, ikot ulit tayo mamaya.
Sarap, nakita yun? Best view.
Ganda ng view na.
Oh. Pwede sa Windows 7 na. Kakangalay ah.
Alay ba? Oo, kasi yung ano eh. MC. Akala ko akin yung tumutunog.
<laughs> Parang paniki yung bike ni Piato.
Yung pinakinggan ko eh. Hindi.
Nakaka-wow, gago.
Ay, punta muna tayo sa bahay, tapos akyat ulit tayo.
Tara.
Okay.
Pilseco naman to, di ba?
Oh, bilisan ko na to.
Pilseco, Pilseco.
Bilisan ko ulit kayo. Bago tayo bumaba ulit dyan.
Sige. Wag, bike na lang.
Wag. Sa mong saya-saya na nga natin.
Kaya nga. Ayun oh, ganda ng view.
San Felipe na yun eh.
Angas, mga kababayan.
Kaya kami nag-surfing eh, yung kapitan dito. Hindi man ako marunong.
Kita nyo ba?
Trek, ma-upload mo kaya to? Dat yung hindi putol trick, ang ganda nito eh. Motor.
Tigas mo yung gulong to. Baka mamaya may biglang sumabog na lang dyan. Mainit yung gulong.
Akin, matigas. Akin, trick, matigas.
Bahala ka dyan.
Bawasan mo.
Baka biglang sumabog.
Bawasan mo.
Malambot yan.
Malambot ba?
Tinignan ko kahapon yan.
Hmm?
Tinignan ko kahapon.
Hindi, binambabambahan ko to kanina eh. Tara, hinto man tayo.
Oy, hinto, hinto.
Hoy, hinto! Ah.
Bulis.
Look, gagamba.
Ay.
Pinapahan. Malambot na yung sa akin, tanga.
Kita mo.
Tigas?
Lambot.
Ah, malambot?
Malambot na rin sa akin eh.
Unti lang. Yun, 25.
Hangin.
Dito sa kabila.
Buksan mo.
Kaya mo ulan, no? Paano pag ulan yan?
Ha?
Paano pag ulan?
Eh di ulan, wala naman tayo magagawa eh. Patayo tayo bubong.
Palagyan mo ng bubong eh.
Hanap kagad ako dito na ano, ng saging.
Hindi ka lilipad dyan.
Ganun din.
Saging ang utak.
Siyempre, saging, hindi yung ano, prutas yung dahon.
Uy, tayo, bilisan natin. Ang init eh.
Parehas na. Kala ko ikaw na magkakabit eh.
Hirap.
Ang hirap. Tamad ka lang, kamo.
Eh, yung ginawa niyo sa bike ko, ikaw di oh, Nicolay ka.
Ba't ako? Ako ba yun?
Oo, ikaw, si Billy ba?
Di awan yun.
Kasi kahit mumurahin lang yung bike ko eh.
Uy, tang ina.
Ginaganyan nyo.
Magkano ibili mo dyan ng
1,000, ay 2,000 pala. 100.
Really? <laughs>
Willy, Willy!
Ha? Balik ulit tayo.
Oh, mamaya.
Ikot. Ay, dito naman tayo daan. Dito. Tapos, akyatin natin yun, tapos baba tayo. Para hindi na tayo mapala.
Oo, na naman ako sa pag-uwi. Ha? Oo na naman ako sa pag-uwi.
Hindi, atin na.
Ayun, pataas.
Gana, gana.
May ganyan sa ano eh.
Harurot na tayo.
Gagawag. Easy, easy lang.
Hindi ba every trip na yun ang putang ina Bulok.
Nag-iiwatan.
Lobat na lobat na to, pre. Sinasabi ko sa'yo.
Tapos habang nandun tayo sa bahay muna, pahinga tayo doon mga 10 minutes.
Charge natin to.
Ay, GMA, girl.
Ano, pangasar kay Alin yan?
Ano ba ito?
Gloria Mario Ali.
Ba't pangalan ba ng nanay niya? Gloria.
Oh, Gloria.
Tatay niya, Mario.
Tapos yung biglang liko naman, pangasar kayo dyan, Alvin ba yun? Tayo ay magkabay-bay.
May kabay-bay ako nakita sa
Sino?
Baba.
John Alvin? Babae, babae pangalan? Ano pangalan?
Okay, meron ano, pagkaka.
Bye-bye na muna. I love you pa rin, Zaira.
Nakita nga ako.
Talo, tama na muna, pagod na ako. <laughs>
Ha? Saan tayo dadaan?
Bye-bye. <laughs>